May mga konting kailangan i-correct pa. Dahil malabo ilaw doon sa shop na ano, malabo ilaw doon sa shop na pinanggalingan nito. Hindi nakikita ng pintor yung ano. Pangit nga kasi yung shop na yun. So yun, what's up mga kausap? Dito tayo ngayon sa San Ildefonso, Bulacan at nagtatapos tayo ng sasakyan. <laughs> Yun. Buhay na naman ang dugo. Kasi Boss Aldrin, Boss Joan, hello, mic test, Nax, at may bago tayong microphone. <laughs> Ito yung sasakyan ni Luis Ray. After pinturahan doon sa isang shop, huwag na natin pangalanan. <laughs> Kaya malabo yan, pinturado. Kaya malabo yan kasi hindi pa yan nababa. So after bugahan, lagyan ng clear, eh pinull out na namin yung sasakyan at nag-decide na lang kami na kami natatapos. At hindi na doon sa shop na kung saan namin pinapinturahan to. So, kung mga nakasubaybay kayo sa aking Facebook account, kita nyo to doon, puro kalansay ito. Eh, ano ko rin, i-upload ko rin dito sa ano, dito sa YouTube video na to. So, yan o, diba? So, ikabit na nila Joan yung harness. Marami-rami pang trabaho. Ano to? Pangalawang araw ba to, Jo? Pangalawang araw to. From Kalansay, from Bare Shell. From Bare Shell, eh, Girl Shell. From the ocean. Inuna muna yung makina. Makina, lahat ng mga bubot, inuna muna para naiusog-usog na yung kaha. So after kapitan ito ng ano, ng makina, yung mga pwede nang maging manageable lang siya i-drive. Iluluwas na natin ito doon sa ano, sa shop sa Antipolo, doon tatapusin. Doon tayo magbabuff ng ano, doon tayo magbabuff ng mga kaha. Doon lilinisin yan, pipinuhin pa. May mga konting kailangan i-correct pa. Dahil malabo ilaw doon sa shop na ano, malabo ilaw doon sa shop na pinanggalingan nito. Hindi nakikita ng pintor yung ano.
Pangit nga kasi yung shop na yun. Malabo ilaw dun. Di maganda pagkakabuo ng paint booth dun. So, ayan. Diba? Itong kulay na to, parang ang base color nito is jet black na Anzal. Tapos nilagyan ng pinahaluan namin ng konting mica. Mica blue yata yun, no, Jo? Tama ba? Parang mica blue, no? So, yun. So, pinalagyan ng konting mica blue. Yung mga backglass, di pa nakakabit yan. Yung mga, ano tawag dito? Fastener yata tawag dito. Kalimutan ko na tawag dyan. Yung nasa kanto. O, yung huling bumuo ako ng B13 parang 10 years ago. <laughs> Yung Tudor yun eh. Yun yata yung fastener nga ba tawag dyan? Fastener nga yata, sabi ni Joe eh. So ito, yung mga flooring yan, binugahan ng ano, binugahan na rin ng flat black. Para maging malinis. Tinanggal yung mga kalakalawang. Tinanggal yung mga kalakalawang dito. Lalatero na yan ni ano, Manong Jing. Yan. So, yan ang itsura niyan ngayon for 2 days. From bare shell to after 2 days yan ang itsura niya ngayon. Yung mga run channel, alam namin may run channel si Boss Ray. So, antayin lang natin kung nasan yung mga run channel niya. Papadala niya siguro para lang matapos natin tong kotse to. GTS2, complete GTS2 inspired na kotse to. From dashboard, sidings, upuan, puro original GTS2 parts, courtesy of Alice Garage. Sa dito tayo sa malayo para makita. Ito, after sana i-pull out do sa ano, do sa isang shop na pinanggalingan nito. I-flatbed sana. Kaya lang sayang yung pang flatbed. Eh, si kuya ko naman, shoutout sa kuya ko, Mark Kadaing. Si kuya naman, pinahiram niya muna tong isang pwesto namin dito sa Bulacan para dito na lang buuin to kasi mahal din ang flatbed. Parang gagastos ka rin ng mga 10,000 from Bulacan to Antipolo. So, nagmagandang loob na lang si kuya na pahiram yung pwesto niya dito. Total naman, hindi naman maselan to dahil nabugahan naman na.
Dito lang buuin, tapos pag manageable na nga i-drive, i-drive na lang ito paluwas. So, sila Boss Jory naman ang bubuo niyan, kaya dito na lang binuo. Para hindi na tayo gagastos ng flatbed. Pero speaking of flatbed, maraming maraming salamat sa Truck Rental PH kay Boss GJ. Takbuhan natin yan pag kailangan natin ng mga pahatak. <laughs> Lakas, lakas buma. Iba yun. Iba yung batak. Iba yung batak, iba yung hatak. Iba yun. <laughs> Salamat, Boss GJ. Meron tayong next na ipapahatak sa kanya siguro galing sa Pampanga. At ito yung inaabangan ng iba, yung pagbuo natin ng minivan. So, stay tuned. At this is one take. Usapang Nissan Sentra, one take. Maraming maraming salamat. God bless everyone. Peace out.